Ayan ang mga alaga ko. Kumakain na sila. Nakakalungkot lang tuwing magpapakain ako, wala na si Gwapo. Nakawala kasi siya, hindi ko gaanong nailak yung pintuan niya. Pero madami pa naman sila. Ayun doon sa kabilang bahay, oh, ang dami. Ayaw nilang bumaba, ayaw nilang pumunta dito. Ayan. Ito na nga lang yung pampalipas oras ko dito eh. Ayan. Talagang si ito oh, si Balbon, hindi siya nawawala dito. Lagi siyang nandyan, nakatambay. Inaabangan lang lagi ang aking pagpapakain. This is my stress reliever, my pigeon here in rooftop. You see? Uh, now too much. There is new pigeon but not come here. Oh, di ba? Akala ko bababa yung bago eh. Ang ganda pa naman ng kulay, pero payat lang siya. Mm. Oh, bakit? Wala na. Lalagyan ko uli kayo ng pagkain. Ayun na sila, oh. Nagtatambayan. Ayan, bababa uli yan mga yan. Ah. <laughs> Ah, di ba? Si Gwapo ah. Ay, si, eh, Diyos ko. Nano ko na tuloy si Gwapo. Si Balbon pala. Hindi pa, ano, hindi siya pahuhuli. Oh. Pero ang lalaki nila, no? Tataba ng mga kalapati na to. Ayun, oh, yung bago. Ayan, oh, kung makikita nyo, ayun siya, oh. Ayan, oh, ang ganda. Hindi man lang pumunta dito. Hmm. Ayan. Grabe, ang ganda nun. Ayan yung may singsing, oh. Andito rin pala siya, oh. Ayan. Ayun, umalis na. Ang layo. Ayun na siya, oh. Ayan, oh, sana pumunta dito. Ayan. Ayan na nga, oh. Ayun, dumaan lang. Lalagyan ko pa nga. Ayun, dumaan lang siya. Bye-bye. At ako'y magtatrabaho na. Diyan na kayo.